Ayan, mga kaibigan, habang ako nagbabakasyon dito sa Bicol, kung saan ako taga Bicol po, ay nabalitaan ko na mayroong taong may malalang karamdaman dito sa Bicol. Akin pong pinasyalan para makita kung ano ang sitwasyon at ano ang pwede nating magawa dahil ito po ay hindi malayong kamag-anak namin. Malapit na kamag-anak din naman. Pero lately ko na nalaman na ito pala mayroong palang bata na may karamdaman. Ito yung kanilang tahanan, mga kaibigan, no, kung yung nakikita. Ayan, yan siya, ayan. Ito ngayon yung batang may sakit, si Alberto. Ito po ay, kung titingnan natin, maliit na lang siya dahil nga sa karamdaman siya ay mahigit ng 2 taon na nagdurusa sa kanyang karamdaman. So ngayon, kausapin natin para malaman kung paano natin siya matutulungan, mga kaibigan. No? Ito si Alberto. Alberto, nandito ako ngayon sa iyo para kausapin ka kung mayroon kang gustong sabihin sa mga nanonood sa atin, sa mga ahensya na sa tingin ko may kakayahan para tayo matulungan. Ako, willing din ako makipagtulungan kung sino man yung gusto makatulong sa bali po ito ay pamangkin ko na sa pinsan. Si Alberto Malto. Ilang taon ka na, Alberto?
Ako po ay mag 29 anyos na po.
29 anyos na.
Opo.
Nung ika'y walang sakit, anong height mo?
5'4".
5'4". Tingnan niyo, mga kaibigan, nung siya walang sakit, ang height niya 5'4". Pero ngayon, ang liit na ng kanyang iniliit. Ang laki na ng pagbabago, kaibahan sa buhay, sa katawan niya ngayon. So talagang nagkaroon ng matinding problema sa kanyang kalusugan. So ngayon, Alberto, sige, manawagan ka, baka mayroong mga tao mabubuting puso na makatulong sa atin sa kayong kalagayan.
Sa mga may mabubuting puso po dyan.
Sige.
Sana po ay matulungan niyo ako. Mahigit 2 taon na po akong nakaratay. Hirap na hirap na po ako sa kalagayan ko. Sana po ay matulungan niyo ako na makapagpagamot po. Minsan po, namimilipot ako sa sobrang sakit ng aking ulo. May mga infection na kasi ako sa ulo. Sana po ay matulungan niyo ako.
Ayan, oh, ayan. Ayan po, mga kaibigan, ang panawagan ni Alberto na sana ay matulungan siya ng ating mga kababayan na may mabubuting puso. So try natin, mga kaibigan, na ilapit siya kay Senator Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo in Action. Alam ko na itong mga taong ito ay may malaking kapasidad para makatulong sa may mga ganitong karamdaman. Din sa iba pang mga kakilala na mga naririnig natin na mga taong tumutulong talaga sa mga ganitong kalagayan. So susubukan natin na ilapit ito si Roberto. So nakakaawang tingnan, halos ako walang mapagsidla ng awa sa aking puso nung makita ko. Parang dinudurog ang puso ko, mga kaibigan. Nung una kong makita ito, talagang hindi ko napigilan. Ako'y napaiyak, lumuha talaga ako. Dahil sa bigat ng aking naramdaman. At hanggang ngayon, mga kaibigan, hindi ko pa rin talaga kaya, napapaiyak pa rin ako. Dahil grabe ang sitwasyon na nakikita ko. Yung kanyang ina, namasukan na para kahit papano matustusan yung kanyang mga medication na ibang mga kailangang gamot. Dahil hindi naman talaga kaya nilang tustusan. Ang kanyang ama ay simpleng mangingisda na hindi naman araw-araw nakakapag-uwi ng malaking halaga. Minsan mayroon, minsan wala. Kaya nga, mga kaibigan, kung kayo naman ay nakakaluwag, pwede niyo po akong kontakin para kayo ay madala dito sa taong ito na nangangailangan. Hindi po ako ang nangangailangan, mga kaibigan. Ito pong taong may sakit, si Roberto Malto, ang nangangailangan. So, sana po sa pamamagitan nito makatulong ako sa kanya at makatulong ako na mailapit sa inyo na may mabubuting kalooban. Ito po yung kanilang tahanan, mga kaibigan, kung nakikita nyo ito. Ito, ipapasyal ko kayo sa kanilang tahanan. Talagang mababanaag nyo na mayroon talagang kahirapan na pinagdadaanan ang pamilya. Yan, at yung sakit pa ng karamdaman, bunga ng kanilang anak na may sakit, lahat sila apektado. Hindi makapaghanap buhay ng maayos at nagbabantay sa may sakit. So siguro kung ito'y gagaling, makapaghahanap buhay uli, isang malaking utang na loob sa inyo, mga kaibigan, na ito ay matulungan natin. Salamat po, mga kaibigan. Sana po ay matulungan nyo kami na ito ay makabalik sa kanyang dating, maibalik ang dati niyang kalusugan. Magpasalamat ka na, Roberto, para hindi pa man natin tinatanggap, pasalamatan na natin sila.
Maraming salamat po sa mga taong tutulong po sa akin. Malaking tulong po ito para sa akin, para makapagsimula ulit ako ng pagtatrabaho at makatulong sa mga magulang.
Yan, mga kaibigan. Wala pa man ang inyong tulong. Ngayon pa lang, nagpapasalamat na po kami sa inyo. Sa mga taong tutulong at makakaunawa sa kalagayang ito. Ngayon pa lang, nagpapasalamat na kami sa inyo. Salamat po at God bless sa bawat isa.